Patay na. Akong mga hinaihay.
Hoy! Ipakaboy-kaboy nagminimo, ha? Tsugas kang bataa ka!
Huwag mi, boss.
Ga! Tabang!
Huh? Balik lang ko ga.
Asa naman sad ka?
Uy! May baji, brad. Ah, asa? Ah, pasaya na bay. Lami og lawas pero batig naong. Tana, ayaw pailad.
Dagan yun dong! Wala asa ka! Aw, magpasnaip ka?
Aga!
Panahon na para matuli ka. Uy!
Patay na buski bay. Hindi na, tana.
Gawas!
Lala.
Hala, unsa na, Brad? Ambot lang. Karon pa sa ko kita ana.
Wala mo diha.
Ga!
Papa Paksiw!
Abi ra jud na akong bitok ga. Wala jud ko nag-expect nga nagsabak na diay ko. Ingon man gud si mama sa una nga dili na ko momabdos tungod sa kadaghan sa akong bitok nga naa sa akong matris. Salamat na lang luwas ang bata. Kinsa man na sila? Wa ko nakaila nila. Ganahan ka mokuyog ta nila? Are na lang taga. Bahalag saging basta labing. Dali na, Lindon.
Nalanding sa baybayon sa Mactan ang tulo ka dagkong barko sa Sulpicio ug upat ka ferryboat. Sakay niini ang mga banyaga nga gipanguluhan ni Ferdinand Batulan. Ug ang nabiling membro sa tribo Akro nakigsakop sa mga banyaga. Pero si Paksiw nagdumili sa pagkuyog kay di siya gustong mag-migrate sa bisan asa nga gawas sa nasod. Abril twenty-seven, fifteen twenty-one, nasayran ni Paksiw nga ang banyagang si Verde usa ka illegal recruiter. Ug tungod niini, nakigbisog si Paksiw uban sa mga Elite Four sa tribo Wakwak nga bagong abot gikan sa Siquijor, Capiz ug Naga. Usa sa pinakadugong engkwentro nga nahitabo sa maong isla nga makabantog sa tawag nga The Battle of Mactan. Diin ngipon sa ngipon ug bangkil sa bangkil ang nahitabong away. Apan gipamatud-an ni Paksiw nga siya ang pinili. Daw yamog sa bangaw nga nagdala sa bag-ong pag-asa sa tanang mga uyamot. Tigpanalipod sa mga dinaog-daog, kaskaro sa tanang kaskaro, si Paksiw. Og si Paksiw lang ang Banggiitang Irongbuang!
Well, you done done me and you bet I felt it. I tried to be chill, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks, and now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some. I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm yours.
Well, open up your mind and see like me. Open up your plans and damn, you're free. Look into your heart and you'll find love, love, love. Listen to the music of the moment, maybe sing with me. I love peaceful melody. It's your God-forsaken right to be loved, love, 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 love. So I won't hesitate no more, no more. It cannot wait. I'm sure there's no need to complicate. Our time is short. This is our fate. I'm yours.